Welcome sa isa na namang video. Ako nga pala ang inyong Tatay Biker at kasama ko si itsyoBoyHenry Boy. On the way kami ngayon sa Evia. Pero dapat Alabang ride talaga to. So alamin nyo kung bakit. Ayan, medyo ahon kami dyan ng konti. Wala pa kaming kain. Tubig lang. Plano namin kumain sa Alabang na dapat. Pero yun nga, advertisement muna. Eto nangyari dyan.
Ayun, nahulog yung GoPro natin, oh. Sira pa, oh.
Loko to si itsyoBoy, tinatawanan pa ako nito eh.
Alis na tayo.
Let's go.
Ano na?
Alabang.
Alabang. Sige. Yo, on the way kami sa Alabang. Alabang mas malapit dyan? Ha? Grabe. Alas siyete nila, parang mainit-init na eh. Ngayon na lang ulit ako nakaride ng ganito ah. Lagpas lang namin sa Somo Market. Bakit gusto mong bumalik na tayo? <laughs> Tangina, balik muna kami, hindi kaya ng energy. Baka mabigla eh. Ibiya lang muna bago uwi na ulit.
So ayun, no, pauwi na nga kami dyan dahil nanibago ako sa tatlong malulupit na ahon. Sakto lang naman siya, kaya ko siya dati, ngayon hindi na dahil ngayon lang ulit ako umahon ng ganon. So uwi muna kami, enjoy niyo yung view. Sarap pa uwi niyan, pababa na lang tas malamig-lamig pa ng konti yung hangin. So ayun, no, namili kami ng gulay dyan para sa hapunan. At mamaya-maya kape kami dyan sa tulay ni itsyoBoyHenry Boy para pampagising at tamang relax na rin. Tara, kape tayo.
Next time try natin kawit naman para patag lang. Nanibago ako dun sa ano eh. So nakakatakot lang mahulugan ng gamit.
Nabitin kaya yata.
Hindi. Sakto lang.
Ay, puta, dito tayo mag-bike review.
Ay, patay tayo dyan.
So yun na nga, no? Ang ganda ng view dyan habang nagkakape.
Ang ganda ng view rito.
Kaya nakapagtimpla talaga kami ng Mount Apo mula kay The Cooking Dad, Bake and Brew.
Siyempre, sponsored ng Padyak Cafe yan.
So ayan, no? Ginrind na yung kape dyan para hindi na kami magdala ng grinder at coffee bag. Tamang drip gaming muna tayo. Sarap yan, lasang orange kamo. O, di ba? Mainit pa yung tubig namin. Papasu-pasu pa ako dyan eh.
Bango na ito. Tangina. Supa-supa tayo rito ah. Tama naman yung view oh, habang nagtitimpla ng kape oh. Oh. Diba? Layo pa namin eh. Yan oh, sana maano na Eco Park para tambay tayo sa umaga dyan. Bango. Itong tinitimpla natin, Mount Apo yan. Oh, si Dad ang nag-roast nito. Shout out Dad. The Cooking Dad Bake and Brew. Puta, tatapon pa. Bit muna natin dito. Yes, balikan natin mamaya. Malasang orange. Ito lang eh, no? <laughs> Pato ka? <laughs> Swabe rito pag umaga, oh. Bigat nga eh.
Ito pareho nga lang yung ano.
Ganda na ng Eco Park oh. Pauwi na kami. Next time ulit. Ito ang inyong Tatay Biker at kasama ko si
It's your boy, Henry Boy. Peace.
Ang pinamalengke namin mga gulay lang para healthy. Dinala na rin natin yung mga pinagkapihan dun no, kanina.
Siyempre hindi pa pala goodbye yun. Tingin muna tayo rito. Liit lang ng daan dito. Ah, wala nang bakal. Extension no. Ayun oh, meron mga parang lumulutang na bilog oh. Oh. May hinagis kaming koi dito eh. Mga anim na piraso eh. Buhay pa kaya yun? Ayun oh, sana matapos na yan para makagala na. Nahiya ka pa maglabas sa bahay. Muntik mo na akong hindi siputin.
Ay, hindi. Alam mo naman ako eh. Sender boy.
Matulog ka na naman.
Yeah! Sir ba yata yun?
Oo nga no.
Tayo sa Jerome.
Ganda ng view.
Jerome Quadrangle.
Wala si engineer natin dyan ha. Sa ano na naman eh.
Wala, wala. Wala yung homie natin dyan ah.
Laman tayo sa bahay. <laughs> Oh, sarap dito. Lamig. Oh. Ganda rito. Green na green eh.